Morning mga kasuper, kasari, katindera, kanegosyo. Time check is five twenty-three A M. Ayan, nakapagbukas tayo ng natin tindahan ng uh, four forty A M. Pagbukas pa lang ng ating tindahan, meron na tayo agad pabuena mano ng plus apple, dalawang piraso. And then sumunod ay kalahating bote ng mantika, eighteen pesos. And then sumunod ay da, isang kilong bigas, o diba, sixty pesos din yun. Tapos yun, yung last natin ngayon ay Kopiko Brown, nine pesos single. Mm, diba? Magandang buena mano. So madilim pa sa labas, ayan. Napakaganda rin talaga kapag talagang nagbubukas ka na maaga. Kasi may mga time naman talaga na kahit magbukas ka ng four A M hanggang uh, lumiwanag, wala ka pa rin buena mano. <laughs> Pero kadalasan, kapag maaga ka nagbukas, maaga rin ang buena mano. So, ganyan talaga ang buhay. Wala tayong magagawa dyan. Importante, nakakabenta tayo sa araw-araw. Kahapon ng hapon, meron na naman tayong pabili sa aking anak na bunso. Dun sa suki ko ng grocery, ayan, yung Nissin Ramen, five pieces, yung creamy seafood, tapos anim na piraso ng Sarsaya oyster sauce. Ayan, hindi makita. Ayan. Kasi may, da- may dalawa na lang tayo dito natitira ng Sarsaya oyster sauce. So, ganito lang oyster sauce sa aking binibenta. Tapos, dito naman sa eco bag ay meron lang tayo dito ng Champion na fabric ko, yung kulay blue. Ayan, uh, apat na tie na ganito. So, six pieces ang isang tie lang nito. Fast moving kasi sa akin yung ganito, pero malaki ang fast moving. Yung maliit niya is slow moving kasi syempre mas makakamura nga naman sila kapag malaki dahil eight pesos yung maliit, ten pesos itong malaki. Tapos, nagpabili lang ako ng tatlong ano, haba niyan. Ayan, yung bareta natin ng Champion. So, sa bilis ng oras, hindi na natin namalayan ay September twenty, twenty twenty-four na pala today. Friday, end of the week na naman, kaya happy na naman ang mga estudyante natin. Plus, exam pa nila. So, ilang days na lang, eh talagang October na. Hindi na natin mapigilan na papalapit na naman ang Kapaskuhan. So, magdi-display lang tayo ng ating mga pinabili nga kahapon sa ating anak and then magkakape lang tayo.
So, ito yung ating breakfast. Eh, oh, meron mo kanina. Before seven A M pa tayo, may, uh, kumakain ng tinapay. Kasi pagkatimpla ko ng kape, kumakain na ako ng tinapay. Ito yung binibenta ko dito sa aking tindahan na may palaman siya ng ube. Paborito ito ng karamihan ng mga customer ko. six pesos ang puhunan, ten pesos ang benta ko. O, diba? Hindi lahat ng ating paninda kailangan papiso-piso lang ang ating patong. Bawi-bawi rin tayo pag may time, diba? So, meron tayo ditong uh, kanin. Ayan, nagsaing ako kanina before seven A M. Tapos, meron tayong, ano, uh, pansit bihon. Pasa, uh, dala ito ng anak ko kanina. Uh, before seven A M dumating kasi siya. Nag-grab. Kahapon pa yon. Tapos, ngayon lang umuwi. Diba? So, time check na natin is ten A M. O, diba, saktong ten A M na. Kapag tindera ka talaga, hindi tayo makapag-focus sa ating ultimong almusal. Hindi natin matapos-tapos. So, kanina, nagtimpla rin ako ng kape. So, halos nangalahati lang yung laman niya. Lumamig na. So, ininit ko lang siya ulit. Tapos, dinagdagan ko ulit ng tubig. Kasi, mas masarap magkape kapag mainit ang, ang kape, diba? Kaysa sa malamig. <laughs> So, I love Eton. Ito pa yung tasa natin dun sa previous company ko. O, yan. Kaya, pagka nabasag ito, wala na tayong souvenir. <laughs> Diba? Tapos, meron din tayo ditong nilagang itlog. Kay isang piraso na lang. Kanina, nag-ibabaw ako sa kanin ng dalawang piraso kasi yung isa para nga dun sa isa kong anak. And then, yung isa nga para sa akin. So, pero kailangan natin sa katawan natin, uh, everyday, dapat dalawang nilagang itlog para healthy, diba? So, ayan, tapos na tayong kumain. Time check na natin is eleven twelve A M. Ayan, so nagsalang na ako ng mga iwa-washing dahil maya-maya darating na yung aking bunso galing school. So, ngayon, uh, kung natatandaan nyo, meron ako na-share sa inyo dati na isang customer ko na dati, yung, pami- yung pamilya na yon na laging bumibili dito. So, kaya taon-taon din meron silang papasko sa akin, silang buong pamilya. So, isang bahay lang naman ang pagitan dito sa akin. Halos kalapit ko lang ng, halos kapitbahay ko lang. So, itong lola, uh, nakakautang naman siya sa akin kahit na pera dati. Pero syempre, uh, dahil pera nga ng tindahan, kailangan natin patubuan.
Hindi naman pwedeng walang tubo dahil uh, imbis na nagagamit nga natin na puhunan sa tindahan, mapapautang natin, kaya tinutubuan na lang natin. So bukod sa pera na nautang niya sa akin, pati yung mga items dito sa aking tindahan, nautangan nila ako. Kasama ng mga apo niya, pero siya yung nagbabayad. So minsan, yung mami nila, yun yung pinakananay ng mga apo. Ah, nakakautang din. So ngayon, dumating sa point na hindi ko na nga sila napapautang noong twenty twenty-three, kalagitnaan ng taon ng twenty twenty-three. Tapos, ah, siyempre twenty twenty-three ng January, ah, meron na tayong kakompetensya dito sa may kanto na tindahan. Ngayon, so, nung hindi na natin sila napapautang, meron, ah, dito na sila palaging bumibili sa may kanto. Ngayon, ah, na-share ko nga yung, yun, yung tao na yon, yung lola, na si-, si-, sinisiraan pa niya ako sa iba. So, dito daw sa aking tindahan, kaya ayaw na niyang bumili dahil nga mahal daw ang aking mga paninda, di ba? Nasasabi niya ngayon na mahal, palibasa hindi ko na napapautang. Ganun. Kaya yung mga tao talaga, di ba? Yung mga ibang tao talaga, maganda lang sila sa inyo, ah, maayos lang sila makitungo sa iyo kapag meron silang napapala. Pero kapag wala na silang napapala sa iyo, sisiraan ka na, ah, kumbaga, hindi ka na, hindi ka nila papansinin, sisiraan ka pa sa iba. So sabi ko sa sarili ko, nung nalaman ko yung gano'n na paninira niya sa akin, sabi ko sa sarili ko, lalapit ka rin ulit sa akin, kumbaga uutang ka rin ulit sa akin. Hindi nga ako nagkamali, hindi nagtagal, ah, pinapansin-pansin na naman niya ako. So pakiramdam ko na talaga, sabi ko, may kailangan ito sa akin. So hindi nagtagal, ilang araw lang, lumapit ulit siya sa akin dito, humihiram siya ng pera. Sabi ko naman sa kanya, hindi na talaga ako nagpapautang, te, pasensya na. O diba, pagkatapos kang siraan sa ibang tao, lalapit ulit sa'yo kapag wala na siyang malapitan. So ganun talaga yung mga ibang tao. Hindi ko naman nila lahat, pero karamihan talaga ng mga tao ay ganyan. Kilala ka lang kapag may, na, ma, may napapala sa iyo. So ayun na nga, hindi na nga dito bumibili, bibili lang dito, mag-uutos lang sa mga apo kapag meron, ah, kapag wala siyang mabili doon sa kanto. So ngayon, itong sinasabi natin na lola, hindi naman siya actually na talagang totally na lola dahil mga senior pa lang siya, mga sixty plus, ganun. Kasi malakas pa naman ang katawan niya. Nakakapag-chismis pa nga, di ba? <laughs> Ito si Lola, siguro one week na hanggang ngayon, dito na sa akin bumibili tuwing umaga, tuwing madaling araw. Minsan iniisip ko nung una, sabi ko, bumili lang siya rito, baka kakusarado pa dun sa may kanto. So lately, mga ilang araw, napapansin ko, kahit bukas na doon sa may kanto, dito pa rin siya bumibili. Kadalasan ang binibili niya sa akin sa Kopiko Brown, kagaya pa rin ng dati, yun pa rin ang kape niya. So minsan bibili siya sa akin ng mga biskwit, yung mga ganon, tinapay. So tuwing umaga yon, tuwing madaling araw na ako magbubukas ng tindahan, ah, madalas na siya nang nagiging buena mano ko. Kaya ah, lesson learned lang sa atin bilang mga negosyante, bilang Small business owner. So, lesson learned lang na piliin din natin yung mga tao na pinagbibigyan natin at tinutulungan natin kasi hindi lahat ng mga tao ay marunong tumanaw ng utang na loob. Mangyari man yun ay hayaan lang natin ang mga taong ganyan. Huwag tayo magpapa-stress sa mga taong hindi naman uh, karapat-dapat na ika-stress natin. Basta intindihin natin yung buhay natin. Ang mahalaga, wala tayong tinatapakan na kapwa-tao. Hayaan mo lang sila kasi kagaya niyan, di ba? Lalapit at lalapit at babalik at babalik pa rin yan sa iyo mga yan, ng mga customer mo, ng mga walang utang na loob. O, di ba? <laughs> So, yun lang ang, ang ating share at maraming salamat sa walang sawang suporta. Thank you for watching. Sa aking mga kasari dyan, more benta po sa ating lahat. Happy weekend everyone! Bye-bye!